Diba? Nindot kayo. Linis na tayo. What's up guys, for today's video, uh, andito tayo sa Manila Yacht Club. So bakit ba tayo nandito sa Manila Yacht Club guys? So tignan natin yung mga yacht dito sa Manila Yacht Club. Napakaganda yung yacht dito guys. Punta muna tayo sa Manila Beach. So inyo, let's go, tara! Dito sa uh, Facebook or sa T V. Ngayon pinupuntahan ko na. Siyempre, uh, ito yung dream natin na mapuntahan dito natin yung Manila Bay. So walking walking tayo dito guys. So nandito yung Admiral Hotel. So napakaganda dyan. Admiral Hotel. Yung magbibisikleta dito guys. So napakalinaw. Napakalinaw ng tubig. So dyan tayo mamaya. Dyan tayo mapunta mamaya. Siyempre, babaybayin natin tong Manila Bay. Doon na yung new reclamation guys. Napakalinis dito guys. Tingnan niyo. Dati ang daming basura dyan. Ngayon, napakalinis. Papasalamat talaga tayo sa ating uh, government kasi binigyan nila ng pansin. So, yun. Napakalinis na ngayon. Yun, may malaking kanyon nakaharap doon sa yun. Yan. Napakaganda. Sa likod yung uh, Dolomite Beach. Tayo pa. Na yung yacht nga kukunin natin guys. Yun, papasok na. Yun, yun, sa likod. Yun. Yan. Yan, yan.
Yan. Sa Manila Bay. Oh, diba? Nice kayo. So, so, so kinahanglan nato ibilin ang foods kasi bawal doon sa Dolomite. So, public restroom. So, daghan kay ito ang mga authorities, mga Philippine Coast Guard. So guys, akong kauban si Roy. So, siyempre. So, grabe ka nindot dire ah. Tara naman is sa Facebook or sa T V. Karon sa pan. So, shout out sa ato ang kauban nga vlogger. Oh. <laughs> So, gi-vlog din niya gapil. So, ibog kay mi diri sa una kay sige ra mig tan-aw sa live sa Facebook or sa mga news. So karon nana kita diri. Kanindot man niya diri guys kay dagko kay building sa likod. Diba? Nindot kayo. Init na gyud kayo. So, the Manila Baywalk or Dolomite Beach. This was constructed during the administration of President Rodrigo Roa Duterte as part of Manila Bay Landscape Geography It was enhanced with the land water. Dolomite Beach is three hundred meter below. During the uh, once trust land landed lagi. Cut, cut.
Mabilis ang daga.
So manguli na mi kinahinay kay basi kamo ang Jollibee wala na to dito.
Ingan na, ingan na, ingan na ang kuan ni Mayor.
So so uli na mi padulong. So ang kanindot diri guys kay naa sila public rest public restroom. Uh, tanawa.
Nindot kaayo. So atong mga Philippine Coast Guard nasa likod gabantay, ga-maintain sa kuan diri. Sa kabila. Sa exit diri. Ana si Roy. Nami diri sa Manila Yacht Club. Ngita mi pagkaon diri guys kay gutom na jud kayo. Ay mosulod kay basig maglisod mi gawas na pud unya. Pero bagay diha mag kuan. Siyempre ari ta mangita ta diri nay McDo diri unahan. Paano dito likod. Shout out sa atong mga Philippine Navy. Wow, good morning. Ani mo ba? Pre, atong laglago nilang mga lugar kuno diri sa Manila ba. Sa kanindot ba. Siyempre atong kauban diha. Mga Bisaya abot eh diri Manila. Nasa mga laagan ba ning Bisaya. Uh, chill ra kayo. Siyempre niya atong sudlo diha. Sudlo diha kay natin kwaon diha nga bi new baby. Siyempre video video atong kauban. Ano lang tayo niya bayaran nato ni kapot.